Hello mga ka-wonder ko, sa mga sandali pong ito, nandito po tayo ngayon sa bayan po ng Maragondon. At nakikita niyo po sa mga sandaling ito ay kinakapanayam po ang ating Senatorial Aimee Marcos kasama po ang ating punong bayan, Mayor Umbe Arca. At hindi lamang po masyadong marinig sapagkat po napakaingay at saka hindi po ako masyadong makalapit. Ayan. So, meron po siyang ipinapaliwanag tungkol po sa proyektong ibababa sa bawat provinces po ng Pilipinas. So, ayan po.
Eh, hindi naman kakainin niya ng sabay-sabay sa isang tao.
At sa mga sandali pong yan ay kasalukuyan din pong ina-assess po ng pamahalaan ng munisipalidad ng Maragondon ang ibang proyekto po sa ibang
Una, yung milling season, tsaka
programa. Kaya ayan, ang iba po ay nagkakagulo at
import na naman sila ngayon. Kaya,
medyo maingay kaya hindi po marinig. At ayan.
May kinakatakutan siya ng mga worst case scenario. Hindi, siguradong may import kasi may kulang talaga. Imposible walang import. Pero huwag naman ganun kadami at huwag naman hindi sa atin. Okay, maganda naman yung mga
Ma'am, last question po. Tungkol sa smuggling po, yung pong mga inilaga na issue ng bigas, kumusta na po yung mga kaso niyo na
Sabotage. Yung ibang ngayon, narinig ko, isa pa lang ako ng tinatanong ko ngayon sa dinami-dami ng raid at pagpapasok ng mga bodega-bodega kung saan, abay, bakit wala pang nakakasuhan? Sabi nila, meron namang apat daw arraign, yung isa naman, preliminary investigation, isa naman. Eh sabi ko, pangalanan ninyo kasi lahat tayo nag-aantay na may maparusahan. At kung hindi, eh talagang pag walang pinataw na karampatang kaso, eh wala rin paparusahan. Okay, tapos dito sa Cavite, ang mga natitira na lang na agricultural na areas ay katulad ng Amadeo, Maragondon. At alam natin, bumagsak ang presyo ng kape, nagsibalikan yung Brazilian coffee, at nahihirapan ngayon ang ating mga magsasaka sa kape. Kailangan tulungan din dito sa mga pockets of coffee growers at tanyag ang kape dyan. Sayang naman, kaya medyo konting subsidy, konting suporta sa local.
At ayan mga ka-wonder, matapos siyang ma-interview ay mabilis din po siyang sumakay sa kanyang sasakyan. Ayan, nakita niyo po.
Siya po ay nakasakay na po sa mga sandaling yan sa service niya at paalis na rin po.
Sorry.
So ayan mga ka-wonder, salamat salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa aking short video na ito na kasama po natin ang Senatorial Aimee Marcos at ang punong bayan ng Maragondon, Cavite, Mayor Umbe Arca. So yun mga ka-wonder, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, click like, share, and comments, and please don't forget to hit the bell button bell para updated po kayo at monitor tayo sa aking new upload. Thank you for watching!